Mga paraan ng pananakop ng mga Espanyol sa ating bansa at naging epekto nito sa ating mga katutubo sa asignatura ng Araling Panlipunan. Ang pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas ay nagsimula noong ikalabing anim na siglo at tumagal ng mahigit tatlong daang taon. Maliban sa direktang pananakop sa pamamagitan ng puwersang militar, ginamit ng mga Espanyol ang mga sumusunod na estratehiya para sakupin ang Pilipinas. Una, Kristyanisasyon. Ang pagpapalaganap ng Katolisismo ang pinaka-epektibong paraan ng pananakop. Ginamit nila ang relihiyon upang maabot ang damdamin at isipan ng mga katutubo na humantong sa pagtalikod nila sa kanilang mga sinaunang paniniwala. Sa pamamagitan ng Kristyanismo, madaling naimpluwensyahan ng mga Espanyol ang kultura, moralidad at pamumuhay ng mga Pilipino. Ang pangalawa, reduksyon at polo y serbisyo. Ang reduksyon ay ang sapilitang paglilipat sa mga katutubo mula sa kanilang mga orihinal na pamayanan patungo sa mga sentralisadong lugar o pueblo. Pagtitipon sa mga Pilipino sa isang lugar upang mapadali ang proseso ng pananakop at pamamahala. Ang layunin nito ay upang mas madaling mapamahalaan ang populasyon at maging mas epektibo sa pagtuturo ng relihiyon at iba pang patakaran sa Espanya. Kasama sa sistemang ito ang Polo y Servicio, kung saan pinagtrabaho ang mga kalalakihan sa mga proyektong pampubliko tulad ng pagtatayo ng simbahan, kalsada at galyon. Ang utos ng hari ng Spain, babayaran sila sa kanilang pagtatrabaho at hindi ilalayo sa kanilang pamilya at kabuhayan. Epekto sa Polo y Servicio. Napabayaan ang lupang sakahan at maraming namatay sa gutom at hirap sa trabaho. Nahiwalay sa kanilang pamilya. Pinilit silang gumawa ng walang bayad. Pangatlo, pagsasamantala sa politika at ekonomiya.
Encomienda, isang sistema ng paggawad ng lupa at kapangyarihan sa mga Espanyol na tinawag na encomendero. Ang isang encomiendero ay may mga tungkulin sa kanyang mga nasasakupan. Mapalaganap ang Katolisismo. Maningil ang buwis o tributo sa kanyang mga, mga nasasakupan. Hindi nila nagampanan ang kanilang tungkulin bagkus umabuso pa. Gumamit ng marahas at mapang-abusong paraan upang makuha ang tributo. Ano nga ba ang isang tributo? Pinagbabayad ng buwis ng mga Espanyol ang mga katutubo sapilitang pagbabayad ng buwis. Lahat ng lalaking may edad na labing siyam hanggang anim na po taong gulang ay pinagbabayad ng tributo. Ito ay maaaring ibigay sa anyong salapi o anumang bagay na mahalaga tulad ng manok, palay, tabako, tela at iba pa. Kinukumpiska ang mga produkto o pag-ari kapag hindi nakakapagbayad at ito ang nagiging sanhi ng kanilang paghihirap. Marami ang mga naging epekto nito sa ating mga katutubo katulad na lamang ng pagkawala ng kultura, nabalewala ang mga sinaunang paniniwala at tradisyon, pagbabago sa lipunan, nasira ang dating istrukturang panlipunan, paghihirap, nagdulot ito ng kahirapan at pagsasamantala sa mga katutubo dahil sa sapilitang paggawa at pagbabayad ng buwis. Impluwensya sa wika at panitikan. Pumasok sa wikang Pilipino ang maraming salitang Espanyol. Maraming Pilipino ang pinilit magpalit ng pangalan mula sa tradisyonal na pangalan, gaya ng Magiting, Malakas o Dalisay, patungo sa mga pangalan na Espanyol o Kristiyano, gaya ng Juan, Jose o Maria. Pagkawala ng lupain, maraming lupain ng mga katutubo ang inangkin ng mga praile at ng kolonyal na gobyerno. Bagaman, nagdala ito ng ilang bagong kaalaman at teknolohiya. Ang pananakop ay nagdulot ng pagdurusa, pagkakawatak-watak at pagkawala ng orihinal na kultura at pamana ng mga katutubo. Ako si Kim Lorraine C. Lactaoen, sinaliksik ang gawain two. Mga paraan ng pananakop ng mga Espanyol sa ating bansa at naging epekto nito sa ating mga katutubo. Sa asignatura ng Araling Panlipunan.